B busy sila kanjang Kanya-kanyang scatter kanjang Kanya-kanyang scatter yan Anong mo, boy? -3. ano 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 oh. ano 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 Oh, ada salah enak. Kanya-kanyang laro yan. <laughs> Panay scatter, eh, yan. Scatter, boys. Oh, scatter, boys. Ayo, scatter, boys. boys. Kanya-kanyang laro yan. Mga busy na sila. Ayo, kanya-kanyang laro. Busy, sila. Oh, busy, ano yeah, Ito, nakakapag-cast out ng malaki yan. Ayan, nagtatahan na sila dun o. Oh. Ano, nakadali na ba? Hindi pa. Dali na. Kanya-kanyang laro lang. Sinting buhay. Scatter boys Nagkumpu-kumpu ka na mga scatter boys Yung so isa nakakapagkasot na malaki Yun nasimple simple na yan Tahimik lang yan o Tahimik lang yan, no? hey. yeah. lang yan. <laughs> Pero malaki yan o yan Malaki yung nakakasot yan Kamot-kamot ulo pa sana pumaldo sila oh, scatter boys. Pando yung ano. Ayan. Mga busy sila oh, busy yung mga yan. Mga scatter boys. Ayan, ito, panay paldo niyan.